Sakto na yan, oh. Gilid na nilagawa. Tinatamaan na yung ano. Dito medyo makalawang ito, hindi na makalawang eh.
Yung maganda pa ron ito lang.
Oh, ito lang. Ako, ba't may na klase yero din.
Kung mabuti ng flashing lang.
Oo.
Para pag pininturahan mo ulit.
Init na to, inabot na ng init. So, pagawa tayo ng bubong ngayon, no? Eh, tumutulo na yung bubong natin. Bago pa lang magtag-ulan, kailangan na paayos natin yung mga ating mga ano, flashing. So, kaya palitan lang natin ng ano, plain sheet, yung mga plain na yero, yung mga gilid, yung mga firewall natin dahil medyo bulok na rin. Yung tulo.
Nagkuhan nga tayo ni, born again. Ay, kuan, saksi ni Jehovah. Mamaya tanghali.
So, kakagaling natin ng shop, iniwanan natin yung sasakyan doon. Maglakad-lakad tayo ngayon. Bibili pala ako nung at, ano, kulang doon sa pinagawa ko kahapon na doon sa bubong namin. Eh, lalakarin lang natin habang maaga pa, makakapag-exercise na rin. Malapit lang naman dito, kaya lang medyo paahon lang yung dadaanan natin.
Maganda lang dito maglakad-lakad sa amin mga boss. Sa ano, medyo konti pa ang bahay. Pero may ginagawa na dito subdivision eh. And yung harap niyan, madadaan natin mamaya pagbili natin ng yero. So, nalakad-lakad tayo para sakto lang pagdating natin doon mag alas otso na. seven, ano, seven thirty-six na umaga. So, sakto lang yan, alas otso doon tayo. And sakto nga man lakad na tayo. Total hindi pa naman gaano mainit. Kaya ito din ginagawa ko tuwing umaga pagka may libreng oras. Iwanan ko yung sasakyan doon sa shop. Tapos maglakad-lakad ako ng mga thirty minutes. Pero hindi dito, doon lang sa kabila, sa baba lang. Ngayon lang dahil bibili ako ng yero. So, kaya lalakarin na natin papunta sa tindahan. Nice. O, dito na tayo sa labas. Oh. Ayun yung subdivision na nakita ko kanina. So, ito na yung harapan. Nasa labas na tayo. So, malapit na tayo doon sa bilhan natin ng yero. So, yan yan, kakanto na yun. Malakad na tayo ng konti. Oh, pag-exercise, no? Lakad-lakad mo lang kahit na ilang minuto. twenty minutes, thirty minutes, okay na yung lakad natin. Habang may binili tayo na ano dito, yero. Tayo na bilihan ng yero, boss. Ito tayo, malapit na tayo. So, mukhang bukas na, nakalabas na yung kulong-kulong dito. Boss, binula. Nabili ulit ako. Nabili ulit ako kasi kulang yung inabot kahapon. Pabili ng ano, ito yung putol. Wala, naka-vlog.
Ganun pala nila yung sa kabila. <laughs> So, bibili ko na. Hmm. Hmm. So, nabili na natin mga boss. Di-deliver na lang nila. Pabalik na tayo sa shop ngayon. Mainit na rin. Ah. seven fifty-seven. Buti dumating kagad yung may-ari. Pagbayad na tayo. So, may binili ulit tayo na apat na piraso na ano, yero, fencing. Oh. So, malapit na tayo sa shop mga boss. So, natanaw ko na. Ay. Ay. Oh, kahit ano mga kakilala sa atin dito. Kaya bihira ako maglakad dito kasi pag nakikita, pag nakita nila ako dito naglalakad, tatanong kagad sila, ba't daw ako naglalakad? Hindi nila alam, nagpapawis lang ako. Kaya dito ako sa kabila. Ay, doon sa bahay. Ha? Hindi, di, dito ako sa shop kasi, di ba kasama si ano? Oo. Akala ko si ano. <laughs> Ay, ay, ay. Una-una pa sa akin yung yero. Eh, hindi naman ako pupunta ng bahay. Dito na ako sa shop. So, ayun sila. Eh. Ayun na yung shop na kayo, boss. So, ayun. Ay, shop nga muna tayo dito. Medyo humingal tayo ng konti. Pero kaya naman. Eh, araw-araw ko na rin ginagawa ito. Tuwing umaga. Wala kaming biyaheng Laguna ngayon, kaya dito lang kami sa shop. So, ayun.
Yung service namin na bulok ng sasakyan. Nakakarating pa rin ang Laguna.
So habang nag-aantay nga ako dito boss, nakaupo, dumating naman yung isang trabahador
Hmm.
Binigay na ating, ano,
dati sa bahay.
Ha?
yung binigay na ating gamot, yung tumitimpla.
Oo. Oh, sa ubo yun eh.
Oh, mahal pala. Oh, mahal pala isa no.
Pero pumunta kay Tala.
Oo, punta kami doon. Pupila nga sana ako, kaso lang abutin kami ng isang araw.
Ha?
Ayun, hindi na ako pumila.
Bakit?
Kasi ano eh, yung abutin kami isang araw doon. Tama-tama, pagbalik namin, kinabukasan may libreng x-ray dito.
Hmm.
Sa amin, diyan sa baba.
Oo.
O, diyan ko pina-x-ray asawa ko.
Diyan mo na pala ano.
Oo, diyan ko na pina-x-ray. Ayun, yung gamot na inano ni ate, yung pa rin binibili ko, tuloy-tuloy pa rin uminom habang may dugo pa.
Hmm. Oo, kasi ano yan eh.
Yun lang talaga nakano sa kanya.
Ay, ano pangalan nun? Dapat bibili na, mabili pa yan.
May, meron, meron akong galing kay ate ngayon, binigay sa akin, hindi ko inaalis yun. Bawat bili ko, pinakita ko doon sa, oh, eh sabi, saan galing gato?
Pakita mo lang na mayroon.
Ah, ano yung gato, yung bisita yung gato ng doktor.
Oo.
Kita, ganun pa rin. Ngayon, kalakad-lakad na siya, oh.
Hmm, hindi lang. Bigyan ko lang ng tip.
Eh, kawawa. Oo.
Natin nyo, tol.
Ano ate niya?
Yung ano eh, eh tinira ni, ano yung ano kasi alanganin mo gagawin mo. Yung may pinaano ko doon sa taas.
Ah, bubong?
Yung ano lang kasi kunting tulong nga.
Ayaw mo na.
Dahil lang, bigyan kita pambigas.
Ayan mo na, walang problema yun. Oo, sige lang. Wala, sama ko! Oy!
Kami nito, bili mo bigas, bili mo bigas.
Ano yan? Ang laki ng utang ko sa'yo ah.
Ayaw mo na.
Wala pa akong bawi ah.
Yan pa ano mayroon eh, wala tayong ano kasi tayo gawa ng ano.
Wala pa rin bawi.
Ayos lang yan. Importante mayroon tayo.
Trabaho.
Pagka ano, pumunta ka sa bahay, punta ka ng bigas.
No.
Bibigyan ka ng bigas natin.
Kaya na.
Hmm. Huwag ka mahiya. Importante meron tayong ano. Ha?
Oo, di puro ka na lang bigay. Di man na ikaw magpagawa sa akin.
Eh, alanganin niya yung mapagawa ko sa'yo eh. Kasi,
Ah.
piraso lang ng ano eh, alanganin eh. Kaya, sa sunog na lang pag ano.
Eh, pag mayroong pag mayroong ipapagawang ano, pag
Oo. Oo. Eh, nung January sana, eh kaso wala ka nga eh. Kaya, medyo, kukuha mo saving dyan, Ninong.
wala.
Ha?
Kaya nga, kinuha ko nga nakalista na niya. Pinasa niya yung papel.
Kayo pang pansit na.
Nasa simbahan na.
Magkano ba yung dalawang kilong pansit magastos mo dyan?
Ah, eh, dalawang kilo lang siguro, pwede na yun.
Ako na sagot. Oo. Ang dami din kasi mga binabiyahe ngayon.
Sabi ko,
Ako, nag-ayos din ako ng mga papel na ano eh.
bakit? Alis ka na naman?
Oo, eh.
Eh. <laughs>
Hindi, may gawa kami sa Laguna pati eh.
Pero pag ano ako, sagot ko na yung dalawang kilo. Kaya magkano ba mga ano no, ba't sabihin mo sa akin, tama ko sunod na araw.
Wala pa namang siguro dalawang daan yun.
Ah?
Mga tatlong daan, dalawa, ano?
Oh, eh, wala namang ano yan, wala akong sahog nun. Noon daan.
Ayun nga lang.
Bibigyan ako ng ba, bigyan kita ng ano, five hundred.
Alam lang siya ako. Oh, sige po.
Pero ibili mo ng ano ha, pati lagyan mo sahog.
Hindi, hindi, hindi naman mano.
Baka mamaya ibili mong Red Horse eh.
Hindi. Ano, asawa ko papuntahin ko doon.
Ay, ano ba eh. <laughs>
Oo nga, puntahin, papuntahin ko doon, asawa ko. Hindi, kukunin.
Oh, eh, bili mo ng ano kasi baka wala kayo papakain doon sa ninong amo.
Kaya nga, siyempre, oo. Eh, sa gusto nga.
Kailan ba, kailan mo binyag?
Ito, Sabado nito.
Ito Sabado na to. O, sige, punta mo ako ng Biyernes o kaya Huwebes.
Oo. Aotso. Ayun, dapat, oo.
Bibigyan kita, ha?
Sa asawa ko papuntahin ko doon.
Oo, sige, sige, sige.
Ha? Eh,
Oo, kasi baka ibili mo ng Red Horse eh.
oo. Oh, pambigas na to. Rice. Bili ko nga ito.
May pera ko dito, kaya pambayad ko doon sa kay parang Isko mamaya. Yung yero nga na dinala kanina.
Hindi, sa ano na lang.
Ah, ano, eh, pamabayad kita.
Basta pag uh, ganito na lang yan, mas nakakaya naman sa'yo.
Ha? Sige, ano problema yun?
Pag mayroon kang ipapagawa sa akin, kahit extra extra, para makabawi ako.
Hindi pagka ano, puntahan talaga kita. Okay.
Oo, para makabawi naman. Hindi naman.
Ang problema, alanganin kasi papayag ko sa iyo yung ano dahil maliit na ano lang naman.
Halimbawa, para makabawi ako.
Um,
Pang isang araw, o kahit pang isang araw gawin, gawin natin. Huwag mo na. Huwag mo na akong pasweldohin kasi may mga utang ako.
eh, hindi naman pwede yun kasi aba, ano makakainin ng anak mo, kaya nga nagtatrabaho.
Eh, bigyan mo lang ako ng pang isang kilong bigas.
Ako hindi ko kinukwenta yung, yung tulong na ano, hindi lang naman niya yun ng ano eh, pagdating na araw, mahuga, ano din naman natin yun.
Pang isang kilong bigas. Para makabawi. Bagay, oo. Kaya nag-aaral yun niya. Yun ang masipag nag-aaral.
Hmm, hindi, hindi naman tayo, ano, sa akin, kung kailangan may trabaho, papagawa ko, eh, bayaran kita. Bigyan kita ng sahod, hindi yung ikakaltas ko yung ano eh, pa, eh anong papakain mo pag uwi kung ikakaltasan kita, hindi naman ganun.
Eh, sabagay. Sabagay, oo. Okay, nasa inyo.
Eh, mamasukan din naman ako nun, tagal thirty years halos ako nun, may amo.
Eh, wala mo problema yun.
Hmm, ngayon na lang naman ako medyo ano kasi susyo kami doon sa shop nga.
Kaya na ano lang ako.
Oo.
Dito.
So pag gusto ko umalis, nakakaalis ako kasi forty sixty lang naman kami doon, forty percent lang naman sa akin.
Araw-araw naman yun.
sixty lang yung kumpare ko.
Awa naman ng Diyos sa akin.
So, so na, pag gusto ko umalis, nakakaalis ako ba?
Hindi naman kaya nasira siguro yun.
Siya ang nagmamanage dyan.
Ah, si ano, si parang
Oo, kasi siya naman talaga may ano sa ano.
oh, sa bagay, oo.
Eh, hindi niya lang kayang itayo yan noon dahil pandemic, tapos siyempre.
Oo.
Kaya nagsusyo kami, bumili kami sa sasakyan.
Ah, kaya
Eh, forty percent yung sa akin yun, yung share ko dyan. Yung sixty sa kanya kasi siya naman yung skilled sa aluminum eh.
siya may skill.
Ako naman na mamili ng mga aluminum pag nandito ako. Kaya nakakapunta ako ng Japan pag ano dahil pwede ko siyang iwanan.
Siya man ang oo, siya man.
Pag ako naman nandito, siya naman ang uuwi ng Bicol.
Ah, siya naman.
Uh, nakakauwi lang nakaraan. Ewan ko, hindi na siguro siya makakauwi ngayon dahil baka bago mag-April, makaalis na ulit.
Ang tututok na dyan.
Titingnan ko rin kung ano, kasi sa akin naman yun kung kailan ako.
Basta pag may gawa, eh paano ko?
Kahit pang, pang dalawang araw man lang.
Pero yung mga pansit mo na yan, ako na bahala dyan.
Oo, papuntahin ko ng Bernisya.
Oo.
Para mapanganda ako. Wala talaga ako yan.
Ay, talaga bigas, kung may bigas sa bahay, o ano ako nagkuha ko.
Puta. Kung maaari nga lang, magpapalimos na ako ngayon. Magpapalimos, hindi rin naman ako magnakaw.
Hindi naman. Ay, di ba na, na, mas, nangalakal ka nakaraan?
Ay, di bawal na doon kasi.
Sa Heritage?
Oh, hina, hinila na kami sa barangay. Hihilahin pa tayo puntang barangay. Putang ina.
Bawal na pala.
Bawal na. Napakahigpit na doon niya, sabi ko sa iyo.
Ah.
Bawat, buti nga dito sa atin, di sa pagyabang niya, maka, makapunta ka man doon, balang araw.
Mm. Mm.
Bawat isang eskinita may mga harang na.
Mm.
May mga gate-gate na.
Kasi may nanakawan na yata eh.
Oo, mga harang.
Pinagbi, kayo pinagbibintangan eh.
Ina, wala. Dito pwede makapag, makal, ano, kalakal, pero doon, ako, doon na lang.
Mm.
Anak ko nga, dalawang beses na picture na eh.
Ay, gano'n.
Ay, yung dalagita ko. Ay, maghintay na nga lang ako kung makakuha ang resulta nun. Nakaraan na araw lang.
Eh, wala namang resulta kasi wala naman kayong ginawa.
Pinicturan ko naman.
Huwag lang pagbintangan nila na magawa ng kalokohan.
Ay, sabi ko na, tigil na lang mga lakal na. Putang na. Makukulong ka, hindi ako papayag.
Oo. Huwag na sama ka doon.
Ako na lang magpakulong. Kasi nangalakal sila, ganito yun. Siyempre, ang mga bata, ya, hindi maiwasan yun.
Mm.
Nangihingi sila.
Oo.
Sabi, wag na kayo ika mga lakal dito, ha? Wag na kayo ika uulit-ulit. Di, di ako naniwala.
Humaba na nga yung kwentuhan natin mga boss.
Di ako naniwala no.
Kwentuhan namin ng dati kong trabador.
Sama ko asawa ko.
So kailangan din natin pakinggan yung mga kwento nila dahil
Oo.
Nangalakal kami niya.
para makapaglabas man lang sila ng hinaing nila.
Wala kayo, di ba nangalakal? Bawal na dito lahat. Sabi niyo, kung, ay, kung patuloy niyo pangalakal ngayon, hihilahin ko kayo, dalhin ko kayo sa barangay.
Bawal ah.
Ay, sabi sir, wag naman sir.
Ay, gano'n.
Naghahanap buhay lang kami sir. Para makakain kami makapambili pang saing.
Mm.
Eh, hindi na nga. Yun na nga ngayon, ayun ang batas dito sa Heritage. Sige sir, eh, kung ganun pala ang batas niyo dito, di wala na ho kami magagawa. Uwi na lang ho kami. Uwi kami, wala kami dalang kalakal.
Mm.
Ng buhay yan.
So ginawa na nga mga boss yung natira kong biniling yero. So wala na ako sa bahay no, pag-uwi ko, saka ako na lang chinik kinabukasan. So ito na nga yung nangyari. So, natapos na nila. Uh, sana hindi na tumulo para hindi naman ako makaproblema pag wala ako dito sa amin. Pero nagustuhan ko naman yung pagtrabaho nila. At yung maganda naman yung kinalabasan doon sa ginawa nila mga boss. So ayos naman sa tingin ko, hindi na tutulo ito.
So, tapos na natin mapagawa yung bubong natin mga boss. Ah, ready na siya sa tagulan. So, Hindi na siguro tutulo yan. Pinalitan natin ng bago lahat ng mga flashing niya, yung mga gilid niya.
Pasalamat pala ako doon sa anak ko na panganay na nag-sponsor dito sa pagbili dito ng yero mga boss. Siya yung tumulong sa akin kaya nakabil, naayos ito.
Grabe na ang init ngayon. Summer na. Talagang paparamdam na init. Sunod naman yan, tag-ulan na. Ito pa tayo sa loob ng bahay. Inilad lang natin din yung isang uh, solar na electric fan natin. Oh. Ito tayo tambay sa ating lamesa na binili.
Heaven is closer now today.